Alas nuwebe singko na ng umaga at March three, twenty twelve pa rin po. Maraming nagtatanong kasi kung sino tong uh, Don Quixote na tahasang uh, nakikipagtagisan ng uh, kaalaman sa B I R at sa gobyerno ng mapanupil yung pong mga korap. Ano po? Ito po ay uh, tahasang uh, pagsunod ko lang sa sinasabi ng ating pamahalaan na walang kur- kung walang korap, walang mahirap. Ha? So, eh, alam niyo naman po na mas maganda sanang iwanan natin sa bayan natin at sa ating mga pamilya yung karanasan, yung uh, uh, tinatawag nating legasiya ng kabutihan instead ng kasamaan. Ako po si Mister Emelino T. Maestro. Scholar po ng bayan kasi pinag-aral ako ng taxpayer money. Ah? Elementary public, high school public, at uh, kolehiyo public. M B A public. <laughs> Puro public, ano? Kaya gusto ko, eh, uh, tulungan din ang public. So, kung mababasa po ninyo, ayan po yung aking, uh, sa akin, yun yung aking um, isang page. Ito po yung aking uh, biografiya. <laughs> Eh, bahala na po kayo. Ano po? Uh, gusto ko lang ipakita sa inyo. Maraming pong salamat at sana magkita-kita tayo sa mga susunod na panahon. Maraming salamat!